May pupuntahan kami ngayong araw doon sa bangko. Kunin namin yung naibayad namin last 2 weeks ago sa immigration. So napasubra yung bayad. So ngayon yung date ng release ng pera. Pag ganito yung panahon, ano ito, walang araw, nakakatamad ba maglakad-lakad. Lalo na pag snowfall na. Non-stop, non-stop yung snowfall. Ayang building na yan, yung kinonstruct ngayon, dati yan is dapat sana is shopping mall. Kaso nga lang, hindi natuloy. So natambay ng ilang taon. So ngayon ginawa na nilang apartment. Ngayon, gumagawa kami ngayon ng pie. So ito yung gawa ko ngayong araw. Yung pagdating ko dito sa Belarus, wala pa yung mga balkon na yan. So ngayon, halos dito mismo sa side na ito, nailagay na nila yung harang ng balkonahin nila.
By next year siguro or in the next pa, tapos na siguro itong building. Meron ako mga kakilala dati na Pinoy. Malaki yung sahod nila. Yung kan kasi nila, yung ano nila, by meters. So ilang metros yung matatapos nila sa isang araw. So malaki yung kinikita nila. Hindi sila yung araw, yung meters. Malaki din yung sahod nila dito. Kaso nga lang sila, umuwi na sila lahat ng Pilipinas. Dito kami ngayon sa bus stop Danila Serditsa. So yung bus namin is 4 minutes mag-arrive na. Yung T77, yun yung aantayin naming bus ngayon. So, yan. Naalala ko dati, siguro mga 5 years ago na siguro hindi kami nakapunta dito. 5 years ago na siguro hindi na ako nakapunta. So ngayon lang yung unang beses na nakabalik ako dito. So after 5 years, tagal, tagal, tagal na din. So sa gilid naman ito, doon sa unahan, merong sinihan. Dito yung sa kaliwa naman, ito yung ice skating ring dito.
Ito yung shopping mall, Zamak Corona. So dito kami before pumapasyal. Kaunti pa lang yung mga malls dito sa Minsk. Ito yung pinaka maraming mga tao. Ngayon marami ng shopping malls dito. Kaunti na lang yung pumapasyal dito sa Zamak. What? Andun yung Zamak Shopping Mall. Yung Zamak sa Tagalog is yung kastilyo. So yung itsura talaga ng shopping mall is castle talaga.